Ang pagpapahayag ng mga Israelita ng kanilang mga kasalanan. Ika-10 Kabanata. Habang nakaluhod si Ezra na nananalangin sa harapan ng templo ng Diyos, umiiyak siya at nagpapahayag ng mga kasalanan ng mga mamamayan ng Israel. Maraming Israelitang lalaki, babae at mga kabataan ang nakapaligid sa kanya na umiiyak din ng malakas. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Shekania na anak ni Jehiel, na angkan ni Elam, "Hindi kami naging tapat sa Diyos natin, dahil nagsipag-asawa kami ng mga dayuhang babae na galing sa mga sambayanang nasa paligid natin. Pero sa kabila nito may pag-asa pa rin ang mga mamamayan ng Israel. Kaya ngayon susundin namin ang payo niyo at ng iba pang gumagalang sa mga utos ng ating Diyos. Gagawa kami ng kasunduan sa ating Diyos na palalayasin namin ang mga babaeng ito, pati na ang kanilang mga anak. Tutuparin namin ang sinasabi ng kautusan. Tumayo po kayo dahil tungkulin niyo na gabayan kami sa mga bagay na ito. Magpakatatag kayo at gawin ang nararapat. Tutulungan namin kayo." Kaya tumayo si Ezra at pinanumpa niya ang mga namumunong pari, mga Levita, at ang lahat ng mga Israelita na gagawin nila ang sinasabi ni Shekania, at nanumpa sila. Pagkatapos, umalis si Ezra sa harapan ng templo ng Diyos at pumunta sa kwarto ni Jehohanan, na anak ni Eliashib. Pagdating niya roon, hindi siya kumain at uminom, dahil nalulungkot siya dahil hindi naging tapat ang mga Israelitang bumalik mula sa pagkabihag. Ipinabatid ng mga pinuno at mga tagapamahala sa mga Israelita sa buong Huda, pati na sa Jerusalem, na ang lahat ng bumalik galing sa pagkabihag ay magtipon sa Jerusalem. At ang sinumang hindi pupunta doon sa loob ng 3 araw, kukunin sa kanya ang lahat niyang mga ari-arian at hindi na siya ituturing na kabilang sa mga tao na bumalik galing sa pagkabihag. Kaya sa loob ng 3 araw, nagtipon ang buong mamamayan ng Huda at Benjamin, at naupo sila doon sa plasa ng templo ng Diyos sa Jerusalem. Nangyari ito ng ika-20 araw ng ika-9 na buwan. Nanginginig ang mga tao dahil napakaseryoso ng pinag-uusapan nila at dahil sa malakas na ulan. Pagkatapos tumayo si Ezra na pari at sinabi, "Nagkasala kayo dahil nagsipag-asawa kayo ng mga dayuhan. Dahil dito dinagdagan niyo pa ang kasalanan ng Israel. Ngayon, ipahayag niyo ang mga kasalanan niyo sa Panginoon ng mga ninuno niyo, at gawin niyo ang kalooban niya. Ibukod niyo ang sarili niyo sa mga tao sa paligid ninyo, at hiwalayan niyo ang mga asawa niyong dayuhan." Sumagot nang malakas ang buong mamamayan, "Tama ka. Gagawin namin ang sinabi mo. Ngunit ang bagay na ito ay hindi matatapos sa 1 o 2 araw lamang, dahil napakarami sa amin ang nakagawa ng ganitong kasalanan.
Tag-ulan pa ngayon at hindi namin kayang magpaulan dito sa labas. Ang mga opisyal na lang natin ang magpaiwan dito at mag-asikaso nito para sa buong mamamayan. Papuntahin na lang dito sa takdang oras sa mga nagsipag-asawa ng dayuhan, kasama ang mga tagapamahala at mga hukom ng bayan nila. Gawin natin ito upang mapawi ang matinding galit ng Diyos sa atin dahil sa bagay na ginawa natin. Walang sumuway sa planong ito maliban kina Jonathan na anak ni Asahel at Jazeya na anak ni Tikva. Sinuportahan din sila ni Meshulam at Shabetai na Levita. Tinupad ng mga bumalik sa pagkabihag ang planong iyon. Kaya pumili si Ezra na pari ng mga lalaking pinuno ng mga pamilya at inilista ang pangalan nila. At nang unang araw ng ika-10 buwan, naupo sila at sinimulan nila ang pagsisiyasat tungkol sa pag-aasawa ng mga Israelita ng mga dayuhang babae. Natapos nila ang pagsisiyasat ng lahat ng kaso ng unang araw ng unang buwan ng sumunod na taon. Ang mga lalaki na nagsipag-asawa ng mga dayuhan. Ito ang mga lalaking nagsipag-asawa ng mga dayuhan at nangakong hihiwalayan nila ang mga asawa nila. Naghandog sila ng mga lalaking tupa bilang pambayad sa mga kasalanan nila. Sa mga pari, sina Maaseya, Eliezer, Jarib, at Gedalia na galing sa pamilya ni Jeshua na anak ni Jozadak, at ang mga kapatid niya, sina Hanani at Zebadia na galing sa pamilya ni Imer, sina Maaseya, Elias, Shemaya, Jehiel at Uzia na galing sa pamilya ni Harim, sina Elionai, Maaseya, Ishmael, Nathaniel, Josabad, at Elasa na galing sa pamilya ni Pashur. Mula sa mga Levita, sina Josabad, Shimei, Kelaya na tinatawag ding Kelita, Petahia, Juda, at Eliezer. Mula sa mga musikero, si Eliashib. Mula sa mga gwardya ng mga pintuan ng templo ay sina Shalum, Telem, at Uri. Mula sa iba pang mga Israelita, sina Ramia, Izia, Malkia, Mijamin, Eleazar, Malkia, at Benaya na galing sa pamilya ni Paros, sina Matania, Zacarias, Jehiel, Abdi, Jeremat at Elias na galing sa pamilya ni Elam, sina Elionai, Eliashib, Matania, Jeremot, Zabad, at Asisa na galing sa pamilya ni Zatu, sina Jehohanan, Hanania, Zabay, at Atlay na galing sa pamilya ni Bebay, sina Meshulam, Maluk, Adaya, Jashub, Sheal, at Jeremot na galing sa pamilya ni Bani, sina Adna, Kelal, Benaya, Maaseya, Matania, Bezalel, Binui, at Manase na galing sa pamilya ni Pahat Moab, Sina Eliezer, Isha, Malkia, Shemaya, Simeon, Benjamin, Maluk at Shemaria na galing sa pamilya ni Harim. Sina Matenai, Matata, Zabad, Elifelet, Jeremai, Manase at Shimei na galing sa pamilya ni Hashum. Sina Maaday, Amram, Uel, Benaya, Bedia, Keluhi, Vania, Meremot, Eliashib, Matania, Matenai, at Jaasu na galing sa pamilya ni Bani. Sina Shimei, Shelemia, Nathan, Adaya, Maknadebay, Shasai, Sharai, Azarel, Shelemia, Shemaria, Shalum, Amaria at Jose na galing sa pamilya ni Binui. Sina Jeiel, Matitiya, Zabad, Zebina, Jaday, Joel at Benaya na galing sa pamilya ni Nebo. Silang lahat ang nagsipag-asawa ng mga dayuhang babae, at ang iba sa kanila ay may mga anak sa mga babaeng ito.